Sa buong buhay ni Nardo, ngayon pa lang siya nakulong, kaya't naninibago pa siya sa loob ng selda. Kinagabihan, pinatay na ang ilaw sa selda dahil oras na ng pagtulog. Habang nakahiga si Nardo, biglang sumigaw ang kanyang kakosa ng number 26, agad na nagtawanan ng mga bilanggo, para bang naaliw silang lahat. Makalipas ang ilang minuto, may isa pang preso na sumigaw, number 31, muling nagtawanan ng lahat ng mga bilanggo, dahil bago pa lang si Nardo, siya ay nagtataka kung bakit tila nakakatuwa ang mga numero para sa mga kasamahang bilanggo. Kaya nilapitan niya ang isang matandang preso at tinanong, "Tatang, bakit puro number lang ang sinisigaw pero tawa ng tawa ang lahat?" Nakangiti ang matanda at sumagot ng, "Matagal na kaming nakakulong dito, alam na namin ang lahat ng joke, kaya sa halip na ikwento pa, sinisigaw na lang namin ang number." Namangha si Nardo sa narinig, naisip niyang sumubok rin, inisip niyang mag-imbento ng numero na hindi pa niya naririnig kanina, kaya naglakas loob siya at sumigaw ng malakas, number 92. Biglang dumagundong ang tawanan, at halos gumulong sa sahig ang lahat ng mga bilanggo. Nagtaka si Nardo at muling nagtanong, "Tatang, bakit ganun kalakas ang tawa nila?" Maluha-luha sa kakatawa ang matandang preso at sumagot ng, "Eh kasi ngayon lang namin narinig yung joke na yan."